Oy, magandang hapon po mga kalaki. Good afternoon po, five P M na po mga kalaki ngayon pong August eight. At syempre po mga kalaki, sa mga habol po uli, sa mga last draw po, yung mga hindi pa po nakakataya mula kaninang umaga, ito po ang magagandang tips at magagandang codes po na ibibigay natin ngayon ha. Pwede niyo po itong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Weteng po mga kalaki, sa S T L, pwede po ang mga lucky numbers natin. At sa mga nagtatanong po, ang mga lucky numbers po namin ha, three days po inaalagaan yan bago po palitan mga kalaki. Kaya sa mga interesado po dyan na manood ngayon, lalong-lalo na sa mga baguhan dyan, kunin nyo na po mga listahan nyo at ilista nyo na po mga lucky numbers na magugustuhan nyo at pwede nyo pong tayaan yan sa loob ng tatlong araw. Sa mga ayaw naman po sa mga vlog namin, pwede nyo pong lagpasan ang mga lucky numbers namin. Huwag nyo pong panoorin kung ayaw nyo, marami po kayo ibang mapapanood dyan. Pero kung nagtitiwala ka at gusto mo dito sa Lucky, sa Lucky World namin ni Lola Carmen, stay ka lang dyan mga kalaki at bibigyan kita ng magagandang tips araw-araw. Katulad ngayon, five P M mga kalaki, bibigyan kita ng magandang tips. Ang ibibigay ko po sa iyo ngayon ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang at nag-iintay po araw-araw po sa atin mga kalaki. Okay, kaya tandaan niyo po mga kalaki ha. Ito, ito lang po mga lucky numbers natin. Naku, huwag niyo po agad binibitawan ang mga lucky numbers natin kasi ang dami po nagchat-chat na, Sir Red, sa pasensya na po na hindi ko po natayaan. Ganito po, busy po ako. Naku po, sayang po. Mahirap pong magsumada mga kalaki. Kaya kung ready ka na, ibibigay ko na po mga lucky numbers ngayon. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Pumupiyok pano, nagbi, napipiyok Pilipinas, sabi pang ganun. Inom lang po ako ng tubig, tas bibigay ko yung mga lucky numbers natin. Okay po, ito na po. Two-digit lucky numbers para sa'yo. Number nineteen at number twenty-three. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number twenty-five at number twelve. At ang pangatlo po, number three at number seven. Ayan po mga kalaki ang two-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number seven two six. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number one eight eight. At ang pangatlo po ay number two zero four. Ayan mga kalaki, nabigay ko na po ang two-digit at three-digit. Isunod na rin po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number six one nine five. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number two three seven five. At ang pangatlo po, number one two eight zero. Ayan mga kalaki, kumpleto po ang mga lucky numbers natin na two digit, three digit, four digits ha. Takbo na po sa mga suki nyong outlet mamaya. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay? At syempre po, tandaan nyo po ang lucky numbers namin. three days po ito inaalagaan bago po natin bitawan or palitan. At syempre, bago ko po ibigay ang five digit at six digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers, dapat po sa mga baguhan dyan na nako, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan mga kalaki na kinukuha yung picture ko, ginagawang profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan mga kalaki ha. Ingat-ingat po. At syempre po mga kalaki, baka mali kayo na nasasalihan sa private consultation, hindi rin po kami yan. Baka mali po kayo nang na-follow, hindi po kami yan. Subukan niyo pong tawagan yung mga fake account na yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake nga po sila. Ito po ang legit na account natin na ginagamit ngayon ha. Meron po tayong, ito po, Red Parunquin na naka-yellow t-shirt ako na may two hundred eighty thousand plus at may yung main account po natin na may kalahating milyon na Red Parunquin. Pero ito po ang ginagamit ko ngayon. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayun po mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong uh, seventeen thousand two hundred followers po. At syempre po, meron din po tayong uh, YouTube po. Ang YouTube po natin, yun nga po, uh, Red Parunquin na may seventeen thousand two hundred followers. At syempre po, TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong four hundred forty-five thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki. Automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation namin. Bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, six digit, seven digit, five digit. Depende po sa tatayaan mo. At every three days po magpapalit po tayo ng numero. Magchat-chat po kayo sa akin. Okay? Pwede niyo po itong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Weteng at sa S T L po. Sa mga interesado po na subukan ang aming private consultation, sumali na po kayo. Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo. Ako, ang ingay naman nun. Para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin ng mga fake account. Okay? At syempre po mga kalaki, sa mga sasali po ngayon, i-code ko po ang birth month at birth year nyo. Baka dito swertehin ka, baka dito masubukan mong manalo. Kaya sali na po mga kalaki ha. Bibigyan ko po kayo ng discount pag sumali kayo para member ka sa akin ng three months ng August, September at October. Okay? At syempre po mga kalaki, ituloy na po natin ating pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po ang five digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Ilista mo na. Number twenty-three, number twenty-five, number eight, number thirty-seven, at number nineteen. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number twenty-two, number thirty-six, number fifteen, number twenty, at number eleven. Ayan po mga kalaki ating five digit lucky numbers. Isunod na po natin ang six digit lucky numbers. Ito na po mga kalaki. Number thirty-one, number thirty-nine, number twenty, number fifteen, number twelve, at number five. At ito naman po ang isa pang six digit lucky numbers. Number thirty-seven, number forty-two, number twenty-five, number twenty-three, number eighteen, at number fourteen. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki niyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng three days bago niyo po palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa mga O F W po natin dyan sa Hong Kong. Hello po ayan kila Ate Marieta at kila Ma'am Joyce. Ayan na with S, Joyce. Ayan, shoutout po sa inyo dyan, sa lahat ng O F W dyan. Sa ibang bansa, saludo po kami sa inyo. Tumataya po sila sa Hong Kong ng three digit at four digit. Papadalan po kita. four digit lucky numbers, three digit lucky numbers, ibibigay ko po sa inyo mga kalaki. Good luck! At siyempre po, sa mga tricycle driver naman po, dito naman po sa may, ayan, sa may San Mateo Rizal. Shout out po sa inyo sa mga driver dyan, jeepney driver, tricycle driver. Hello po sa mga motor driver dyan. Ingat-ingat. Manood kayo ng vlog namin. May makukuha pa kayo mga lucky numbers. At sa mga driver na nagpa-shoutout ngayon, kila Kuya, ano to, kila Kuya Alan, shoutout po sa inyo. Bibigyan ko kayo ng two digit lucky numbers at six forty-nine request nila. Sa mga gusto po magpa-shoutout, message lang po kayo sa messenger ko. Pag nakita ko yan, may lucky numbers ka na, masya-shoutout ka pa basta po naka-follow. Good luck!